Yes, alright, good morning. And for today's content ay ating i-share at ibabahagi kung paano tayo makapagkuha ng mga seeds ng ampalaya na hindi masyadong gagasto sa pagbili doon sa mga agricultural supplies. So dito, pagkatapos nating tinatanggal ang mga buto at hinuhugasan, ay atin na itong ipinupunla. And 1 week after natin maipunla, ayan, lumabas na ang ating mga panibagong seedlings. So dito, kapag medyo aabot na sila sa 15 days, ay pwede na natin silang i-transfer o i-transplant doon sa ating taniman. Siguraduhin lang natin na lalabas na ang apat na dahon at hindi tayo pwedeng maglipat bago gumapang na ang ating mga tanim. So dito, 7 days mula sa ating pag-transplant or pag-transfer sa malaking taniman, ayan. Kung nakikita natin, medyo buhay na sila at madali lang silang nakaka-recover. Maganda sa seedlings ng ampalaya na i-transfer habang bata pa upang mabilis lang silang makarecover mula sa ating paglipat. And fast forward tayo after 2 months, ayan, may first fruit na ang ating mga tanim na ampalaya and syempre ready to harvest na sila.